Guys, sa ibang lugar, wala daw buyer. Eh dito sa Davao, ham- hamakin mo ito. Kinukuha to ng two hundred to two hundred fifty. Class A po siya na fermented beans. Ito, malalaking buto. Oh. Ayan. Tapos yung waste niya, ito yung waste niya. Nabebenta pa to ng eighty dito sa Davao, sixty to eighty. Waste na to, mga flat beans, defective, lahat-lahat na nandito na. May bumibili pa rin, ginagawang tableya. Di ba, sir? Oh, ginagawang tableya, mabango pa to at saka may mga laman pa. Oh, diferensya talaga sa Davao City. Yun sa inyo, good na. Yung mga good dyan, ninety lang, di ba? Yung mga unfermented. Eh, dito sa Davao, yung unfermented na good. Na ganito, itsura, nasa one fifty. Yung bili, yung binebenta, eh, two hundred yung, ah, fermented. So, malaking difference talaga sa Davao saka sa ibang mga lugar.